Kain muna tayo guys. Hindi na po. Pa, na ano po, may itlog po.
Mana, ubos na.
Ano po may, ay, longganisa na lang.
Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta. Katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging kalagayan. Di niya iniwan kahit paanong mangyari.
So yan po, tapos na tayo mag-almusal at madiretso na tayo pag-scout ngayon mga kalingap. Ah, sige po, samahan niyo ako. Let's go!
Simpleng pogi at masiyahin, ano man ang problema ay kakayanin. Di magdadalawang isip na kayo'y tulungan. Kalingap Edu,
siya ang kaibigan nyo, maaasahan. Kalingap.
So yan po mga kalingap, ito nagpunta ako sa isang barangay dito. At yan, medyo may kataasan itong pupuntahan po yan. Patarik po yan guys. Maglilibot-libot tayo. Scout day ngayon guys. Lilibos-libosin natin. May mga bahay dito. Taas. Napakataas po. Nasa paanan na yata tayo ng buong bundok. Wow. Hindi pa natapos ang pagtaas na. Yan po, ganyan na po kataas. Oh. Nasa baba na yun. Danawan. Uy, mga rambutan. Fresh rambutan. Hilaw pa. Mga rambutan po. Kalamansi. Daming bunga ka.
Salamat po.
Siya po. Grabe.
Matyaga. Kalingap Edu, alam nyo na.
Ito po. Kakaibang lugar to. Bangin. Wala nang bahay. Grabe po mga kalingap. Tingnan niyo po kung gaano kataas ng lugar na to. Charan. Yun po, kapantay na halos yung kabilang bundok doon. Di masyado makita sa camera pero doon po. Kita na natin yung baba. Sa personal, sobrang taas na natin. Tapos doon sa dulo doon, dagat na po. Astig ah. Ang galing. Sige po. Pambihira, hindi pa pala inahulihan. Meron pa pala mga bahay dito. May bahay ba dito? Kaiba to. Bahay ba to? Pambihira, bahay ba to? Tao po. Tao po. Magandang tao po. Tao po. Bihira, ang liit nitong bahay na to guys. Siguro mga dalawang dipa ko lang to. Hindi, isa't kalahati lang. Kasi siya nga, isa't kalahati hindi pa lang po itong bahay na to. Napakaliit. Napakaliit lang guys. Oh. Oh. Buhatin ko. Walang tao po mga kalingap. Kaya pass na muna tayo dyan. Babalikan ta na lang. Baka pwede. Yan po guys, medyo hindi tayo nagtagumpay sa aking paglalakbay. At yan, medyo diretso na lang tayo sa paglalayas natin sa mag-scout. Let's go. Yan po, kaka-scout natin guys. Hindi tayo nakarating. Bakawan. Astig. Grabe guys. Ibang klase na to. Babe mo, kinuha ang ano, pawid. Sasasahin pa yan. Grabe po mga kalingap yan. Mangrove area na tayo. <laughs> Init.
Ayun, dead end na naman itong napuntahan ta. Dead end na naman at medyo wala pa tayo nakukuha. Ang bihira. Ang hirap maghanap. Hirap pa maghanap guys. Mga kalingap. Ah, grabe. Galing pa po tayo dyan sa bundok na yan, sa kabila niyan, bundok na yan po. At yan, dumiretso na tayo sa may tabing dagat. Sa may tabing dagat guys. At resort ang nahanap ko. <laughs> Resort po, isang parang ano, parang abandonadong resort na. Pagod, init masyado dito. Pero nakakatuwa po. Nakakatuwa mag-les-les dito. Ito siguro ang huling ruta ko. Kasi medyo tumatanghali na po, medyo may kainitan na. Medyo ang hirap mag ano, ang hirap maglayas. Ito may dumaan pa dito. May barangay pa ba doon? Wala din ito. Na.
Kala ko makakapag-scout ako pero ang nangyari po ay paglalayas na lang po ang nangyari kasi itong lugar na to, itong huli kong nadatnan, ibang klase po, ang ganda. Kas, ano, dagat na po siya. Alas diyes po, ten thirty na ang oras, may kainitan. Whew, grabe po. Dun oh, di ko alam kung may, may mga nakikita akong bahayan pero di ko alam kung saan ang daan eh. Kakaiba. Yan po guys, sobrang ano, ang ganda. Yan po guys dyan, maganda masyado yung lugar. Maganda. <laughs> Nag-i-scout tayo pero naglalayas na lang tayo. Wala na akong mahanap na ano, na pwedeng, pwedeng ma- ma-scout ngayon. Medyo nahirapan tayo kasi mainit po ang panahon eh, kaya medyo siguro yung ibang mga taong na pwede nating matulungan, hindi masyado naglalabas ng bahay at mahirap yun pagka ganun. Bi- ano, bilang scouter na ano, magbahay-bahay kasi mapagod po magbahay-bahay. Um, yan. <sighs> Mapagod magbahay-bahay guys. At mahirap din naman magtanong kasi minsan pag nagtatanong po yung mismong kamag-anak lang nire-refer nila at iniiwasan naman natin masyado yung mga ganyang klaseng ano kasi ang pinaka hinahanap natin dito yung pinakakawawa talaga eh. Yung wala na talagang malalapitan guys. Yan po dito. Dahil halos wala naman tayo mahanap, yan. Chill na lang muna tayo dito guys. Enjoy na lang muna natin ang kapaligiran. Kasi <sighs> deserve din natin mag-relax ng konti.
Yan po. May nakita tayo ditong maliit na bahay. Titingnan po natin kung may tao dito. Grabe po guys. Ang liit. Tao po. Tao po. Nag-aano yung ano, takuri. Nag-uusok. Eh, bago pa lang itong lagay. Ibig sabihin. Oy, Nay. Dito pala si nanay. Nay, magandang umaga po. Ay, tanghali. Nay, dito sa kabila. Nanay. Magandang umaga po. Ay, tanghali po. Ano pong, ano nyo, ginagawa ngayon? Ano pong ginagawa nyo, Nay?
<laughs> Pinagbibili ko, Tutoy.
Pinagbibili mo po.
Eh, mga yari na nga ako dyan, oh.
Hmm. Diyan ka po nakatira.
Kay Kalina.
Ha? Nabi, binibenta mo magkano ang isa?
Ah.
Nakakailan ka na po? Nakakailan ka na? Ilang piraso na po ang nagawa nyo?
Ah.
Hindi nyo ako narinig? Ilang piraso na po na nagawa ninyo?
Kung yata, Tutoy, ah, parang lima na.
Lima na. Magkano po na yung isa?
Kung Tutoy, trenta lang ang pabili ko.
Trenta. Ba't ang mahal? Doon sa kabila, twenty-five lang.
Saan kabila?
Doon sa kabila, sa barangay. <laughs> Minahalan nyo yata ako ay.
<laughs>
Minahalan nyo. <laughs> O sige na.
Ang katotoy, patungo.
Diyan po sa dulo, nagtingin ako ng ano, kung yung mga kung may isda.
Kanino? Doon.
Mabili sana ako ng isda.
Aroy. <laughs> Kanino pa sana, Tutoy? Diyan, sa timbangan meron.
Oo, meron nga. Ang ganda yung ano.
Yan kay Palmero.
Ah, kilala mo pa si Jimel. Palmero din si Jimel. Hmm.
Hmm.
Madam, nasan po na yung asawa nyo? Yung asawa nyo po, nasa na?
Patay na, Tutoy, tagal na.
Patay na. Bakit po? Napano?
Kung Tutoy, napasma yata yun. Paano? Maski nag-uuling dangdang.
Napasma. Ay, nag-uuling.
Mag-iinom ng alak.
Ay, pambihira.
Pasma sa bardilyo.
Napasma. Masipag. Masyado yatang masipag.
<laughs> Mga masipag na rin, madaling mawala.
<laughs> Ay, masipag. Okay din pala pag naging tamad, no?
Mm-hmm.
Okay maging tamad.
<laughs>
<laughs> Masiyahin si nanay.
Nagkakayas-kayas tutoy at papaanhin.
Oh, kakayas-kayas tama yan.
Huwag na upo tutoy, hilahin mo yung upo nila.
Ay, ito po. Ayan. Ito pala upuan ni nanay. May bibigay ako sa inyo ha, nay. May ibibigay po ako sa inyo. Bibilhin ko na yung ano nyo. Yung tawag dito. Nakalimutan ko. Bibilhin ko po yung ano nyo, yung walis. Bibilhin ko po yung walis ninyo.
<laughs>
Lima ano, lima.
Lima.
Bibilhin ko two hundred isa.
<laughs>
<laughs> Payag ka, bibilhin ko two hundred isa.
Uh-huh. <laughs>
Para ka na nanalo sa loto niyan.
Para <laughs>
<laughs>
gaya na lang tutoy.
Ito po, bibilhin ko na.
Ah.
Yan, saron san libo. Alam mo, magkano yan? Alam niyo po kung magkano yan?
<laughs>
Ano yan, magkano yan?
One.
One piso?
<laughs> Aha, one thousand.
San libo. Isang libo po. One thousand. Ay, kala ko hindi mo alam at malulo.
Ah. <laughs>
Kala ko maluloko ka. Ang bira.
One thousand.
One thousand. Yan. Ano na, okay na yan?
<laughs> Ah, dalhin mo na tutoy.
Alin?
Yung ulit.
Pagbalik ko na lang po. Baka magibat.
Pero bahala ka.
Hmm, sige, pagbalik ko na lang.
Na madadagdagan pa yan.
Madadagdagan pa yan. Dagdagan mo na lang po. Lagyan ako ng tawad.
Aha.
Gawin mong anim.
<laughs> Tawaran na lang.
<laughs> Sige ha.
<laughs>
Dapat pagbalik ko sampu na ha. O, ito pa, isa pa. Yan.
Salamat, Tutoy.
Salamat po.
<laughs>
Ano pong pangalan nyo?
Rosa, Tutoy.
Ay, Rosa. Rosa. Ikaw si Chang Ros. Chang Ros na lang po ang pangalan niya, si Chang Ros.
Ah.
Chang Rosa.
<laughs>
Ay, Nanay Rosa, napaka masi... Nay, bakit ka masiyahin?
Kaya Tutoy ako ay natututo ako sa pag-iinom ay.
<laughs> Pag natuto pala sa, sa pag-iinom, masiyahin.
<laughs> Aha. <laughs> Diyan to siya nagkakuha ng mga kabarkadang magagaling ay.
<laughs> Ay. <laughs> Sa pag-iinom?
Oho. <laughs>
Huwag ka na muna magparainom at baka mo gastos yung pag-inom yan. Huwag, sayang.
Hindi.
Sayang.
Salamat, Tutoy.
Mm-mm, walang ano man po.
<laughs>
Huwag mo yan ipapangbar ha. Huwag mong ipapangbar yan.
Aha.
Sayang.
<laughs> Sayang.
Baka isang araw lang yan. Pag binambar mo yan ay.
<laughs>
Si Tiang Rose na lang, masiyahin. Nakakatuwa.
<laughs>
Ano pong ulam? Ano ulam ta?
Sardinas lang, Totoy.
Sardinas lang. Ay ayos, may isang li- dalawang libo ka oh. May pang-ulam na tayo ma.
<laughs>
Aabot na yan ng ilang araw.
Oo.
Nay, anong gusto mo pagbalik natin? Pagbalik ko dito. Anong gusto mong dalahin ko?
Ay, grocery mas grocery na lang, Totoy.
Grocery.
Gatas, mandang, asukar,
Ah. Asawa. Ayaw mo ng asawa?
sabon, asawa.
Oo.
<laughs> Lagi Totoy at natutulog ka ng kontento.
<laughs>
Pag may asawa ka, kukulit-kulitin ka pa. <laughs>
Ang galing ni nanay ah.
O, kulit-kulitin.
Kukulitin ka, ay mahirap yan. Mapapa magpagod ano, saka mapupuyat. <laughs>
<laughs> Napupuyat. <laughs>
Na ilang taong ka na po?
Mahigit Totoy ako seventy na.
seventy ka na. Kala ko sixty ka pa lang. Mukhang, kala ko sixty ka pa lang.
<laughs> Ma seventy-three na lang, Totoy.
Mukhang bata ka. Ay, grabe si nanay. Ang lakas nyo pa po sa edad nyo.
<laughs> Ah.
Ang lakas nyo pa po. Ang galing.
Ay, kaya Totoy, pag na, pag pinagtatalaga na ng Panginoon Diyos, pag magaling ka sa kapwa, pag Diyosan ka, ganyan.
Ah. Ah. Grabe. Ayaw pa yata ikukunin ni Lord, Nay. Ayaw pa.
Mm-hmm. <laughs> Ayaw pa Totoy yata at madami akong natutulungan ay.
Oh.
Ako Totoy ang magsusuob dito.
Ay, natulong ka po. Ah.
Magsusuob ako pag may na, kung siya may nadayo rito. Kaya sabi ko Totoy sa kanila,
Albularyo ka pala po. Arang albularyo.
mm-hmm.
Ah.
Gagamot-gamot Totoy at papaanhin.
Magaling.
Yung nakakaawa yung mga mahihirap din gaya ko.
Ah, ang galing ah.
Kung mapagamot Totoy,
Mag Magkano po ang bayad?
ay yung pagkaloob Totoy.
Opo.
Bigyan ako ng twenty.
Sapat na.
Tama na.
Ay, ang grabe ang bayad.
Kaya nabigay sa akin kuminsan one hundred, may fifty.
Hmm. Ang mura lang pala ng pagpapagamot sa inyo ah.
Mm-hmm.
Magaling si nanay.
<laughs>
<laughs> Sige na ah. Grabe, nakakatuwa po dito yung pagbisita sa inyo. Baka mapabalik ulit ako dito. Dalhin kita ng grocery po.
Mm-hmm.
Saka yan.
Tutoy, bibigyan kita ng tuyo.
Tuyo po. Ay, pagbalik ko na lang po.
Bibigyan kita ng tuyo pang bangot-bangot mo man lang.
Pagbalik ko na lang po. Para marami.
<laughs> Sige. <laughs> Dadagdagan ta pa.
Opo, sige si Tiang Rose.
Aha. <laughs> Ah.
Sige po, magpaalam ka na po, Tiang Rose.
Bye-bye na, Totoy. <laughs> Ingat ka lang, Totoy.
Bye-bye po. Sige po, bye-bye.
Ingat, ingat ka lang. Sige.
Sige. Ingat po kayo dyan ha. Ingat.
<laughs> Paglagta mo na lang, Totoy.
Sige po.
Dadal kukunin mo.
Ayaw po, dad. Oo.
Alam mo, <laughs> maiiwanan ang bag.
Nakalimutan ko pa yung bag ko.
Di naman Totoy mawawala dito.
Ah, sige po.
Maski ano nakalagay mo dyan, di mawawala.
<laughs> Sige.
Iimpihin ko na lang kung bakit naalaala mo.
Ah, sige po, Nay. Salamat.
Nakita ko rin naman.
<laughs>
Ano, bakit maiiwanan?
Ako pa?
<laughs> Opo, opo, ingat po kayo.
Salamat to, ingat ka.
So yun po, Nay.
<laughs>
So yun po mga kalingap, at nabisita ko si Chang Rose. Si Chang Rose po, napaka masiyahin. At grabe, nakakatuwa naman siyang ano. seventy-three years old na po, di halata, pero napakalakas pa niya. Di natin akalain guys. Yan, sa paglalayas ko dito, meron din pala tayo matutulungan kahit papaano. Unexpected po, pauwi na talaga sana ako ngayon, pero yan, talagang parang pinagtagpo talaga. Natulungan si nanay dito kahit napakalayo po ng lugar niya. Sobrang liblib na po nito. Uh, yun po mga kalingap, at salamat po sa panonood, at hanggang dito na lang po ang ating pag ano, pag-i-scout ngayong araw po. At medyo tumatanghali na, medyo may kainitan na po ang panahon. Yan, nabisita natin si ano, si si Chang Rose po, si Chang Rosa. Napaka na, masiyahin matanda, seventy-eight years old na daw po pala siya sabi ng kapitbahay. At yan, babalikan po natin siya sa susunod na ating ano, pag pag-i-scout. At mayroon pa po nirefer na isang ano, sana. Kaso medyo babalik pa po, po ako sana doon. Eh may kalayuan po, kaya inano na rin muna natin, pahinga na muna tayo. Kasi na medyo gutom na po. Sige po mga kalingap, hanggang sa susunod po, paalam.